Ang pagtatanim ng halaman ay nagbibigay ng kasiyahan at nagpapaganda sa ating paligid. Ang pagtatanim gamit ang bote ay isang mahusay na paraan upang magkaroon ng sariling taniman kahit sa limitadong espasyo. Narito ang mga hakbang sa pagtatanim ng pechay. Una, ihanda ng masaya ang mga materyales sa pagtatanim. Ito ay ang buto, lupa, plastik na bote, at tubig. Pangalawa, kapag nailagay na ang lupa sa bote ng maayos, dito sa ibabaw ilalagay ang mga buto. Siguraduhin na may sapat na agwat ang mga buto upang magkaroon ng espasyo sa paglaki. Pangatlo, pagsasagawa ng regular na pag-aalaga ay mahalaga. Ito ay ang pagdidilig ng halaman. Siguraduhin na sapat lang ang tubig. Panghuli, ilagay ng dahan-dahan ang bote kung saan may sapat na sikat ng araw. Tiyakin na walang peste o sakit na tumatama sa halaman doon. Pag ang mga buto ay nagsimula ng tumubo, maaring tanggalin ang mga mahihinang halaman upang magbigay daan sa malalakas na halaman. Para tumubo ng maayos ang isang halaman, kailangan nito ng sikat ng araw, hangin, mayabong na lupa, at tubig. Ako po ay si Skyler Marcel Bautista. Maraming salamat po!